Nagigisa na po tayo ng ating sibuyas at bawang kasi gigisa na natin ngayon yung ating pinalambutan na paa ng manok or chicken feet. Ayan. Alam niyo kung bakit siya sticky? Kung bakit siya dikit-dikit? Yan po yung collagen. Kaya kung gusto niyo makakain ng collagen, ang sabi, yan. Kain tayo ng paa ng manok. Ngayon, yan po ay galing sa rep. Kasi pinalambot ko yan. Tapos ngayon, gigisahin ko na po. Kaya yan, lagyan ko yan ng konti pang sabaw. Ngayon, lalagyan naman natin siya nitong ating toyo. Ayan, may toyo tayo. Light sauce. Ayan, konti lang. Kasi may toyo naman yan kahapon. Kahapon ko pa guys pinalambot yan. Tapos ngayon ko lang gigisahin. Ito po ay medyo maalat-alat na. Kaya hindi ko na po siya lalagyan ng ah, asin. Ayan, ganyan lang siya. Tapos tatakpan na po natin yan. At hihintayin po natin na iyan ay kumulo. Tapos titikman ko. Yun, luto na yan kasi po malambot na yan eh. Napalambot ko na yan kahapon. So guys, abangan natin. Mamaya babalik po tayo uli ang ating uh, paa ng manok na adobo.